In my life as stay at home me. Ay, rugo, abak na abak i Zia, pagtripan na i Elsa. Kukutang na pa yata muna yang magdedi. Diyos ko, kung megdedi na ba i Elsa, ya kasi ya pa megdedi. Mumuna ya pang asikasuan i Elsa bago na ing sarili na. Rugo, makatulala ya. I Ate Shasha naman, favorite na i Ana. I Ana naman kukutang na kung megdedi na o pamialung na. Ay, rugo, Diyos ko. Magpalit la, imbis ya i Elsa, i Ana, rugo. Rugo, Diyos ko, panibagong araw, panibagong linis tayo. Ito na nga, inayos ko na nga dito sa may sala namin, tsaka sa kusina. Unang-una ko yung kusina, yung chopping board, Diyos ko, pagkatapos nila gamitin, hindi nila hugasin. Tapos ito, nagwalis na nga ako, ewan ko sa mga pusa namin dito. Kung ano na lang, nagkikain na lang, nagkakalat. Nung natapos na nga ako sa kusina, dito naman ako sa sala para magwalis. So, tas nung natapos, binidyohan ko lahat ng mga nagawa ko ngayong araw na to. Napakalinis pati yung stove, napakaganda, di ba? Parang kumikinang. Tapos yung basura, naka-arrange yan. Ito yung pinakamasakit sa mata. Pag di puno na naman yung basket mo, isasalang na natin. Yung kapatid ko, Himalaya, naglaba ng sapatos niya, hindi nagutos. Then ito ko ang damit si Jari, nagsasampay sa mga oras na ito. Tapos papaliguan ko yung mga dalawa kong prinsesa. Kita mo naman kung gaano ko sila talaga kamahal bago mauunahin ko muna lahat ng bagay. Ito, tapos di na ako nag-video. Pinalitan ko yung bedsheet ko. O, daran, di ba may paganyan pa nalalaman yung MommyJane, o. Tapos, nung natapos na nga ako, o, di ba, pinilex ko, binidyo ko ngayong araw na to, may nagawa na naman ako maganda para sa bahay. Nagsaing na ako oras ako kumakain. Tapos kapatid ko, pinagtitripan ko. Di ba, mag-wish na, tapos to the video yung mga baby ko. Tapos nag-soup lang ako mga hapon na to. Then, nagtutupi na ako sa mga oras na to. Diyan na nakakatamad na gawain, pero kailangan kasi kakatak na naman si Mother Earth ko. Tapos ayun lang, malungkot ang lola mo kasi walang budget. At ayun lang, maraming salamat sa panonood.